Sino yun? Ate Sophie yun. Nakatakbo ka, kala mo kung ano. Katakbo ka, kala mo ano. Asan ang ano ni Kuya Oreo?
Anong
Tawagin mo si Kuya Oreo madali. Bunso. Tawagin mo Kuya Oreo mo.
ano yung ay, mag-ano lang tayo ulit eh. Mag-ano ka ng, mag-ano ka kung sino gusto mag-upa doon. Maliit, isa lang, single. Upahan na lang natin yun. Wala, sila parang ano eh. Walang sarili. Pag wala sila, <laughs> wala. <laughs> Hindi man lang nagpaalam.
Paalam sa akin yun.
Sa'yo?
Kaya lang, nagpaalam lang na aalis na. Wala naman sinabing iba.
Hmm. Balikan ba o hindi?
Mm-mm.
Kaya mo na. Isang babae lang, huwag na yung lalaki, babae lang.
Ano yung bunso? <laughs> Ano yung bunso?
Ito yung bunso, yung bunso ko.
Ano ka? Tawag ka ni Wowo mo. Bunso, tawag ka ni Wowo. Tawag ka ni Wowo, dali. Ay na, tawag ka ni Wowo mo.
Hmm.
Uy, tawag ka doon ni Wowo. Sus, kunwari po. Kala mo bait-bait. Kulit-kulit naman. Kulit! Bunso! Ang kulit ng bunso. Kulit si bunso. Makulit ang bunso ko.
Quatro media na.
Kaya nga, paano makakatulog niyan?
Tara ko na maga niya.